Hello mga Marites! Maraming nagme-message at nagtatanong sa akin kung bakit naisipan kong gawing negosyo ang Nanang's. Kung bakit naisip kong maging distributor ng Nanang's. Lumaki ako sa hirap. Bata pa lang ako, naranasan ko na yung kahirapan. Kaya namulat na ako sa realidad ng buhay. Kaya itinatak ko talaga sa sarili kong hindi pwedeng hanggang dito na lang ako. Lalo na ngayon, meron na akong sariling pamilya at isa na akong ganap na nanay. At bilang isang nanay, marami akong pangarap para sa pamilya namin, lalo na sa anak ko. Nakapagtapos ako ng pag-aaral pero hindi ako nakipagtrabaho. Dahil puro negosyo yung pinapasok ko. Kaya nung natikman ko yung mga products ng Nanang, sabi ko sa sarili ko, bakit hindi ko subukang gawing negosyo to? Total, subok ko na at trending na trending to at gusto ng mga tao. Kaya hindi na ako mahihirapang maghanap ng customer dahil yung customer na yung lalapit sa akin. Isip ko agad na magandang opportunity ito kaya grinab ko agad. Nag-inquire agad ako sa w w w dot nanang dot com. Nung pinasok ko na yung pagdi-distributor sa Nanang's, talaga namang hindi ako nagsisi. Dinumog ako ng mga customer, reseller at mga dealer. Talaga namang nasisimot ang mga stock ko sa freezer. At nung mag-iisang buwan ako bilang isang distributor ng Nanang's, pumasok agad ako sa top six na may pinakamaraming sales. Kaya sabi ko sa sarili ko, buti na lang hindi ko pinalagpas tong opportunity na to. Kaya ngayon masasabi ko talagang malaki ang naitulong ng Nanang sa amin. Hanggang ngayon patuloy pa rin ang dagsa ng mga orders. Kung mapapansin nyo sa video ko, kanina pa ako nagbabalot. Kakadating pa lang ng stock kong yan pero sinimot na agad ng mga reseller at dealer ko. Kaya ikaw na nanonood, bakit hindi mo subukang gawing negosyo ang Nanang's? Kahit nasa bahay ka lang, pwede kang kumita. Hindi mo kailangan maglabas ng malaking puhunan para maging reseller ni Nanang's. Minimum of twenty pieces lang, reseller ka na ni Nanang's. At kung gusto nyong maging dealer, minimum of sixty pieces lang, dealer ka na ni Nanang's. Kung gusto mo naman maging distributor, minimum of two hundred pieces lang, distributor ka na ni Nanang's. Sa mga gusto namang maging reseller kaso walang puhunan, okay lang yan. Pwede namang mag-alok muna kayo sa mga buyer nyo. At pag nakumpleto nyo na yung mga pa-order nyo, doon nyo singilin yung mga buyer nyo. Dahil same day delivery lang naman ang pag-order sa amin. Kaya kahit nasa bahay kayo, pwede kayong kumita. Huwag nyong palampasin yung mga ganitong opportunity. Hindi tayo aasenso at yayaman kung lagi tayong nakahiga at nakikipagchismisan, mga Marites. Para yung mga dating sinasana all nyo, mabili nyo. Pati yung mga gusto nyong bilhin para sa mga anak nyo, mabibili nyo. Huwag puro kasi ganito, kasi ganyan. Galaw-galaw day. Kaya sa mga gustong mag-reseller at distributor dyan, open pa po ang Nanang's. Mag-message lang kayo sa w w w dot nanang dot com. One call away, Jo!